Ayun, what's up na naman sa inyo mga guys. Ayun, nagkayayaan na naman kami ng tropa. Maghahanap kami ng mapapamarilan ngayon. Babiyahe nga po muna tayo. Pupunta tayo sa Sitio Mayagay, Barangay Sampaloc. Ang plano talaga namin eh, pupunta sana kami sa Baras. Kaso nanggaling doon kahapon yung isa kong tropa at sabi nga niya ay malabo yung tubig, kaya nag-decide kami na dito na lang kami mamaril kasi baka hindi rin kami makahuli ng maganda ron. Kaya guys, sige, uh, samahan nyo kami at uh, subok tayong mamaril sa Mayagay. Update ko kayo guys pagka nandun na kami. Intro, pasok! At yan na nga guys, yan ang view dito sa aming pamamarilan sa may lagoon ng Sitio Mayagay, Barangay Sampaloc. Maganda ang araw ngayon, hindi masyadong mahangin, saka wala yung mga ibong makukulit. Sana ay pagbigyan tayo hanggang mamaya para makadami. Dito tayo dadaan sa may gilid ng bakod. Bakod to ng ano, ng uh, Martesem. Yan, mamamaybay tayo dito sa gilid at uh, pwepeso tayo dun sa puno na dati kong pinipwestuhan. Medyo ano na, medyo masukal na tong lugar na to kasi may ilang linggo na yata akong hindi nakapunta. Nung nakaraan ano to eh, nilinis ko na to. Hinawian ko ng damo, kaya lang sa tagal nga na hindi ko nabalikan, ayan, nag tumayo na ulit yung mga ano, yung mga damo. Ayan, oh, sana wala tayong masagupang ahas dito. Ah, papunta tayo dun sa puno na aking uh, aakyatan. Hey guys, update ko kayo pag nandun na ako.
A few moments later.
Yan na guys, malapit na tayo. Bali, yan yung pwestong ano, yung punong yan. Yan yung aakyatan ko para makapwesto ako doon sa ano. Doon ako sa may taas, yun sa may sanga. Yan ako, ano, kasi may nilagay na akong ano dyan, upuan. Pero bago yan, ano, mag-assemble muna tayo ng gamit. Yan, bubuuin ko muna tong aking uh, pandigmaan. Tsaka aakyat tayo doon para makapwesto na tayo.
Dito na ako guys, nakapwesto na ako sa taas. Kaya lang medyo ano, medyo silaw sa araw. As ito yung view ng ano, pamamarilan natin. Medyo medyo masikip pero ayos na rin. Yan tayo mag-aabang hanggang dito sa may kabila. Yan, baka sakaling lutangan tayo dito. Antay-antay lang tayo guys at uh, sana ay makadali tayo dito. Ayan na guys, parang may namamakat doon sa kabila. Alam, set ko lang itong red dot. Ayan guys, oh, namamakat sa ilalim. Sana abutin to. Mm, tali. Ayun, inabot na guys. Hinatak na yung tali. Ayun na, sumiksik sa ilalim. Ah, ayos to guys. Medyo ano to, may level up. Nakadali tayo. First cuts. Per shot, per skill. Yun oh. Ayos guys, buena mano. Buti nakadali tayo. Hmm. Ayan. Bigat na guys. Hmm. Ayos to. Pang ihaw na to. Ayan oh. Ayan guys oh. Uh, ayos. Mabigat na eh. Ano, kulang-kulang isang kilo na to. Dali na naman. Pang ulam. Ayos. Thank you Lord, nakahuli. Shout out nga pala doon sa mga bago kong kaibigan, yung mga bago kong subscribers. Maraming salamat sa inyo. Yung mga hindi pa nakasubscribe, sana ay mag-subscribe kayo sa aking channel. Maraming salamat. Ayun guys, may problema tayo. Naiwan ko pala yung tugang ko sa bahay. Yung tugang ko ng huli. Kaya yung ano, yung isda hindi ko na tinanggal doon sa bala. Tinali ko na dito sa sanga ng kahoy. Kaya lang itong ano ko, isa kong bala, ano na, ayan, napansin ko ano, may nisnis na yung ano niya, yung pinakang braided niya. Pagka ganyan ano, kailangan bawasan natin yung ano, tanggalin na natin yung mga parting may gasgas kasi ano, sayang lang yung bala natin pag pinutok natin ng ganyan, pwedeng maputol na yan eh. Tatalsik yung bala natin, mawawala, sayang naman. Oo, kaya naman ano, makabaril ka ng isda tapos habang ano, naghahatakan kayo, saka mapuputol, mas lalo nakakapanghinayang, nawala na ng bala, nakawala pa yung isda, di ba? Ganito nga pala ako mag ano, tali ng bala guys. Ano na ako nagtatali sa pinakambakal na.
Para sa akin, ito na yung pinakang the best na paraan ng pagtatali ng bala kasi kahit masira yung ballpen, makukuha mo pa rin yung bala mo. At saka ano, pag tumama to sa isda, pag tumagos, bumabalagbag siya pag hinatak mo. Kaya kung maganda ang patama, hindi talaga makakawala yung isda. Makukuha at makukuha mo talaga. Sige guys, at uh, tatapusin ko lang tong pagtatali nito at uh, magbabalik na tayo sa paghahunting. Pasensya na at napakwento na tayo. Medyo napahaba na yata. Yun guys, may namamakat na naman isa. Ayun, medyo malalim. Hmm. Ano kaya? Tinamaan kaya? O ayan na guys. Inatak na. Inaabot guys, inaabot. Medyo maganda-ganda rin to guys. Buti tinamaan natin. Ano na to? Pangalawang huli natin guys. Ayun, ayos na. Nakadalawa na tayo guys. Kahit pa paano, sulit na yung pagdayo. Hilab din to guys. Yun. Yun. Hindi ka dito. Yun oh. Mahilab din guys. Oh, hindi na siya nagkakalayo doon sa isa. Ayan oh. Diba? Ayos na ayos na yan. Thank you Lord at nakadali ulit. Ayun. Kaso wala nga pala akong ano, tuhugan. Malalim din talaga ang tayo ng isda oh. Malaki na ng pataan ko dyan pa tinamaan sa taas. Ayan nga guys, bali lilipat tayo ng pwesto ngayon. Nagyaya yung kasama ko kasi wala daw siyang maputukan doon. Doon kami pupunta sa isa naming pinamarilan nung nakaraan sa Sapa. Ah, malaman namin sana makahuli pa kami doon. Update ko na lang kayo guys pag uh, nandun na kami.
Oh no.
Ayun nga guys, ano, bali nahuli kami ng pulis sa paglabag sa Comelec gun ban. Ah, shout out na rin sa mga humuli sa aming pulis. Ah, maraming maraming salamat po at ah, hindi nyo kami tinuluyan. At ah, piniliwanag din nila sa amin kung ano yung nasasakop nung Comelec gun ban. O, para po dun sa mga kasamahan kong naniniksay na yung iba ay sinasabi na yung airgun ay hindi kasama sa gun ban. Uh, ito po yung paliwanag sa amin ng mga pulis na nakasita sa amin. Yung gun ban po ay Ang sakop niya po ay eh, kahit po yung mga tinatawag na gun replica, yan po ay bawal. Basta po yan ay itsurang baril, yan po ay uh, ipinagbabawal ngayong gun ban. Uh, kahit po yung mga laruan na pellet gun, mga airsoft gun, ay pag yan po ay dinala natin at uh, nakita tayo ng pulis, ay pwede tayong hulihin at pwede tayong makulong. Kaya doon sa mga kasamahan kong uh, tiksay hunters ay uh, sumunod na lang po tayo sa ano, sa pinapatupad ng batas. Bali siguro sa ngayon, yun po muna yung hanggang dito lang yung ano, pagtitiksay hunter muna natin at papalipasin muna natin yung gun ban bago tayo ulit uh, mamaril. Pero siyempre hindi naman ibig sabihin na titigil tayo sa ating mga fishing adventure. Marami namang paraan para makapag-fish hunting tayo nang wala tayong nilalabag. Uh, tulad ngayon, may ginagawa ako. Uh, ito. Ito na lang muna yung gagamitin ko. Uh, pamingwit para uh, kahit papano makapag-fish hunting pa rin tayo habang umiiral pa yung Comelec gun ban. Uh, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at uh, keep safe everyone.